Yan. Tinatanggal na po natin ang mga talbos ng kamuting kahoy. At tapos po ating pakatanggal yan ay ating ilalaga po para po tanggalan ng katas. Kasi pag sinama daw po yung kinuha daw po yan, dapat tanggalan ng katas. Ayan. At hugasan po natin ng susong bagungon o susong dagat. Ayan po. Tapos tanggalan po natin ang kanyan, yung susong na yan. Buntot, dulo. Ayan na po, nalaga na po natin ang kamuting kahoy at pinipiga na natin para po matanggal ang katas. Kasi pag hindi daw po tinanggal ang katas niya, nakakaangi. Kaya po, tinatanggalan natin ang katas. Tapos gagayatin po natin ang pino yan. Para po masarap ang talbos ng kamuting kahoy. Ayan na po. Ayan, nagagayat na po tayo. Ganyan lang po. Yan, isa pa pong gayat para po mapino ang kamuting kahoy. Ang talbos ng kamuting kahoy na may susong bagungon o susong dagat. Napakasarap po niyan. Pag po ako'y umuwi ng probinsya, yan po ang hinahanap ko. Ang talbos ng kamuting kahoy, napakasarap po niyan. Igisa na po natin sa bawang, sibuyas, at luya. Isangkutsa na natin ang susong bagungon at lagyan ng tinapa. Isa po sa nagpapasarap yan, tinapa sa kamuting kahoy. Lagyan natin ng asin at Knorr Cube chicken. Sa nagpapasarap yan at Magic Sarap. Mga seasoning, pampalasa. Para po masarap ang ginataan. Lagyan na natin ng gata. Ayan na natin siyang maluto. Yan, napakasarap po niyan. Shout out po sa lahat ng mga nanonood dito sa Cavite at sa Quezon Province. Shout out po sa inyong lahat. Sana po ay suportahan pa po ninyo ang NerieBoy TV. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo sa NerieBoy TV. Ako po'y nagpapasalamat. Maraming maraming salamat po. Ayan po. Ilagay na po natin ang kamuting kahoy. Ayan, takpan natin para siya ay maluto, mga kaibigan. Ayan.
Ayan, luto na po yan. Ilagay na natin ang mga siling pangpahanghang. Napakasarap po niyan. May kaunting hanghang. At ilagay na po natin ang purong gata, uliputo kung tawagin. Isa po sa nagpapasarap yan sa ginataang kamuting kahoy na may susong bagungon o susong dagat. Sa probinsya po namin ang tawag po dyan ay bagungon. Sa pispan po na nakukuha yan, malinis. Malinis po. Ayan po, maraming maraming salamat po. Ayan, titikman na po ni NerieBoy, napakasarap yan. Yan po ang susong bagungon at talbos ng kamuting kahoy. Sige po, maraming maraming salamat po. At kung nagustuhan nyo ang aking vlog, huwag nyo kalilimutang i-like, i-subscribe, at pindutin na rin po nyo ang notification bell para update kayo sa mga bago kong video.